Po silang, ano, kumbaga meron silang iniisip na ay bawal ito, hindi ko gagawin ito, di ba?
Audio kasi yan eh.
Para pong ano nila yun eh, yun ang guide nila. Tapos yung pagtupad, ba, napapayuhan sila.
Nagpapasalamat po sa patnubay ng pamamahala na patuloy tayong tinuturuan, pinapangaralan, pinapayuhan na lalo-lalo na po sa ating mga kabataan, sa ating mga anak, na sumunod sa aral ng Diyos sapagkat ito ang ating kagaganda ng ating pamumuhay, naliligtas natin sa kapahamakan, sa kasamaan, at magkakaroon tayo ng mabuting kapalaran dito, hindi lang sa mundo ito, sa aming maging kapalaran.
May May, usan May May?
At higit sa lahat po, eh, yung pagtalagaan po natin yung ating mga ginagawang mga paglilingkod sa Diyos.
Para kami ni
Yun ang aking bagay na tinuturo sa atin ng pamamahala na huwag natin pababayaan o manindigan tayo paglaban natin ang ating pananampalataya. At ito'y maging saligan po natin para sa buhay na darating sa araw ng paghukom.
Para kang Tita Rosa.
Masaya po ako kasi kahit po hindi kami mayaman, hindi naman po kami mahirap, diba?
Yapin pala nagpagabi kayo.
Nami-meet naman po namin yung pangangailangan ng mga anak namin at higit sa lahat po, nasa loob kami ng iglesia.
Yun lang po namin hinihiling namin na huwag kahit hindi kami sumobra, basta huwag lang kami magkulang.
Ako, maraming maraming salamat po. Maraming salamat din po. Kapatid na Malu at kapatid na Ruel. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Galing!